Okay, West Philippine Sea. Ang problema natin kasi dyan, wala talaga tayong laban sa China, di ba? In terms of military. Kung uh, gusto talaga nating makalaban dyan or maangkin yung ating teritoryo, unang-una dapat maging patriot tayo, makabayan. Okay? Suggest ko lang naman, pinakaunang gawin, lahat ng Pilipinong traidor ikulong. At yung pera nila na maka, makukuha ng gobyerno, yun ang ibili ng military equipment. Yung military equipment, pangalawa na yan eh. Una muna, yung mga isla na ginawa ng China, di ba tinambakan ng buhangin yan, mga bato, lupa. Saan ba galing yung lupang yan? Sa Pilipinas. So, unang-una, yung mga trader na nagbenta ng lupa at mga bato, mga malalaking bato sa China para gawing isla, yung unang unahin nilang hulihin kung sino ba yung kumitang, ano ba yan, um, barangay konsehal, barangay captain, mayor, congressman, gober- governor, o kung sino man sa national government. Yun dapat ang unahin. Lalo na yung ayaw masaktan ang damdamin ni uh, Xi Jinping. Yan ang dapat yung unahing ikulong. Hindi yung documented and documented, picture tayo doon, picture dito. Wala namang magagawa yan. Dapat may action tayo. So pinakauna sana, unahin yung mga Pilipinong traidor sa ating bayan. Di ba? Sino ba yung mga binilhan ng China ng mga lupa dyan, ng mga bato para itambak doon sa ginawa nilang isla? Sino-sino yung mga yang nakinabang na yan? Yun ang unahin ninyo. At pag naikulong nyo na yan, pwede nyo kunin yung mga pera nila pambili ng mga military equipment. Di ba? Napakasimple. Sa totoo lang, bili tayo ng barko. Frigates, ano ba yan? Destroyer or frigates, corvette. Mga wala naman, wala namang mga missile, walang mga bala, mga walang anti, ano. Di ba? Ang China mayroon thirty-two vertical missile launcher, launcher. Tayo ilan lang? eight or sixteen ang plano. Pero wala pa, four years na yung B R P Jose Rizal at B R P uh, Andres Bonifacio ba yan? Or B R P yung kasama niya?
So para tayo nagpapun- nagpapapunta lang dyan ng bangkang papel na palutang-lutang. Walang sandata. Kasi ng uh, tirahin ng missile ng China yan, di ba? So, ang dami natin binibiling mga kagamitan, barko, eroplano, ano ba yan? Dapat yung may panlaban naman, hindi yung parang barkong papel lang na nandyan. Yung B R P Jose Rizal may anti-air, uh, anti-air na ba yan? Or Phalanx or yung isa na sinasabi na ikakabit dyan? O yung anti-missile, uh, anti-ship or anti-air missile? Di ba? Hindi, yung parang nakalutang na bangkang papel na pinapapunta nyo dyan sa South China Sea. Lagyan nyo ng armas. Ang daming barko dyan, oh. Worth pa naman yung Gregorio del Pilar or yung Alcaraz. Bakit hindi nyo na lang, instead na bumili ng mga bagong barko, lagyan nyo na lang ng mga missile system na may sixteen o thirty-two vertical launcher, anti-air gun, diba? Yung mga ganyan. Hindi yung bili ng bili ng mga bangkang papel lang. Wala namang laman. Palutang-lutang lang doon. Kaya pinagtatawanan tayo. Ano sabi ng isang official ng China? In less than a week, kaya tayong sakupin ng China. Buti na lang merong Amerikano na magtatanggol sa atin. Eh paano kung wala? Di ba? Huwag puro bangkang papel ang bilhin nyo. Lagyan nyo ng armas. At unahin nyo yung mga trader sa Pilipinas naman. Alam nyo naman kung sino yung mga nagbenta ng lupa dyan. Nabalita na nga yan kung sino-sino dati sa bandang west side ng Philippines o sa Luzon. Diba? Pinebenta yung mga lupa, bato, ano pa ba dyan? Black sand pati, binebenta nga sa China eh. Yung iba tinambak na dun sa Spratly Islands. Naging isla na. Yun ang unahin ninyo, yung mga Pilipinong traidor at yung ayaw masaktan ang damdamin ni President Xi Jinping daw. Diba? Yun ang unahin ninyo. At huwag kayong bumili ng mga bangkang papel na pinapupunta sa Spratlys. Kawawa yung mga sundalo natin doon. Grabe naman kayo. Diba? Kung may mga armas na yan, saka kayo bumili ng bago ng mga sasakyan at sana pagbibili, mayroon ng panlaban, hindi yung palutang-lutang lang doon na walang magagawa. Documented, documented, video doon, video dito. Anong magagawa niyan? Ilang taon na tayo nagbibideo, ilang dekada na. Wala namang nangyayari, di ba? Hanggang documentation lang tayo. Okay? So, yun lang po ang aking uh, posisyon o aking kuro-kuro regarding dyan sa West Philippine Sea na yan. At sana yung suggestion ko, May makinig. Mga unahin ang traidor ng mga Pilipino, mga nagbenta ng lupa dyan para itambak doon sa West Philippine Sea. Di ba? At yung mga <laughs> binayad ng China sa kanila, kunin ninyo, samsamin ninyo at ibili ng, ibili ng armas yung ating mga barkong papel. Gregorio del Pilar, B R P Alcaraz, B L, B R P, uh, ano, armasan ninyo ng madami-dami naman para matakot-takot ang China. Hindi yung parang bangko, bangkang papel lang na pinapa-anod nyo dyan sa Spratly. Di ba? So, yun lang. At sana uh, kung di pa kayo naka-subscribe dito sa aking channel, HACJoyTV, uh, please subscribe, HACJoyTV. And click the notification and the ring bell para updated kayo sa aking video.